Naku po sa mga mamimili, mas mataas na presyo ba ng itlog ang sumalubong sa inyo sa mga palengke? Abay, pati po ang presyo ng L P G nagmahal din. Alamin kung bakit sa ulat ni Clazel Pardilla.
Gulay, isda at mga ulam na mabilis lutuin muna ang ibinebenta ni Christian sa kanyang karinderya.
Ngayon, tumaas yung gas. nine hundred sixty na. Dati, nine hundred din lang. Medyo okay-okay pa. Ngayon, grabe. Yung mabilis lang palambutin, yung na niluluto ko. Iwas muna sa matitigas, katulad ng baka, matagal palambutin. Kasi pag ano, eh, takaw sa gas, mabilis maubos. Gastos na naman. Kaya tipid lang.
Ngayong Oktubre kasi, ipinatupad na ng mga kumpanya ang tatlong piso at setenta y singko sentimos na taas presyo sa liquefied petroleum gas o L P G. Katumbas yan ng higit apatnapu't isang pisong dagdag singil sa bawat tangke ng L P G. Ito na ang ikatlong beses na sumipa ang presyo ng L P G. Kung susumahin, papalo na sa halos labinlimang piso ang umento sa per kilo ng L P G o halos one hundred sixty-five pesos kada cylinder. Kaya si Christian na gumagamit ng walong L P G sa kanyang karinderya, papalo na sa higit one thousand three hundred pesos ang dagdag gastos kada buwan.
Malaki nawawala sa ano ko eh, paninda ko rin. Sayang din yun. Kung ano, maiipon ko rin sa isang buwan. Pabili na rin yung bigas.
Ayon sa L P G Marketers Association, nagmahal ang presyo ng L P G bunsod ng malakas na demand sa pandaigdigang merkado.
Ang uh, itinaas po ng uh, L P G sa pandaigdigang pamilihan ay uh, fifty-three dollars po ang uh, itinaas comparative to last month due to the big demand ng mga bansang may winter season, and uh, historically po ang uh, pag-stockpile po ng mga bansang ito ay nangyayari po sa huling uh, mga apat na buwan ng uh, taon po ngayon.
Samantala, tumaas naman ng singkwenta sentimo ang presyo ng medium size na itlog. Katumbas yan ng fifteen pesos sa dagdag presyo sa bawat tray ng itlog. Ayon sa Philippine Egg Board Association, naramdaman ang taas presyo dahil sa mahigpit na supply. Ilang nasa layer industry kasi ang nagbawas ng alagang manok dahil sa mahal ng farm input. Hindi rin makapagparami ng husto dahil wala pang bakuna kontra bird flu na dumarating sa Pilipinas, habang naapektuhan naman ang ilang farm ng magkakasunod na bagyo na tumama sa bansa.
Ang, ang problema dyan, pagka tinamaan ka ng bird flu, wipe out yung farm mo. Kung uh, marami kang alaga, ilang milyon yung malulugi sa iyo. Kasi hindi lang namamatay, pati yung natirang nabubuhay, iko-condemn ng gobyerno.
Clazel Pardilla para sa Bayan.